Oh, bakit pinilit ka ba?
Oh, anong ginawa mo? Oh, nag-master ka kahit hawak ko yung bata, oh.
Oh, pinilit ka ba? Oh, at least ang mas ako.
Kahit natalsikan yung bata.
Talsikin bata.
Asan ang utak mo doon?
Masyadong babaw ng dahilan mo, Michelle.
Masyadong mababaw. Anong mababaw doon?
Huwag mong idahilan sa akin yan. Yun, tapos magrereklamo ka?
Kahit masama pakiramdam ko, ano?
Oh, magrereklamo ka?
Tapos pag hindi ako pumayag, ano gagawin mo?
Oh, anong gagawin mo?
Oh, lalayas ka?
Pumayag ka?
Oh, lalayas ka tapos ni piso wala kang ano, iiwan?
Oh, bakit? Pinaparamdam mo sa akin ng ganun eh.
Oh, ano, dapat lang, Tekla.
Dapat lang. Oh, ano mararamdaman ko?
Bata, oy. Dapat lang yung ganon. Hindi ka kasi marunong rumespeto.
Dapat lang ang babaw ng rason mo, Michelle.
Masama yung pakiramdam, gusto mo, gusto mo.
That's it. Ang babaw ng magpatulpo kayo, magpatulpo kayo.
Talaga?
Talaga.
Kahit may mga bata, nahawakan mo yung ano ko?
Diyos ko, Michelle.
O ano?
Oh, dapat, karapatan bahay ko nga to.
Ano sabi ng bata?
Ako na nga nag-a-adjust eh.
Anong di 20 minutes ka, hindi mo mahawakan yung anak mo. Hahawakan mo, papakita mo lang sa camera.
Ay, nako. Ah, talaga ba? Talaga ba?
Kaya nga ang kaibigan mo mismo nagsasabi, ginagamit mo yung bata eh.
Ayos na.
Una po magpapadede para po hindi po umiyak si baby.
Pengi na lang ako pamasahe para makaalis na kami. Para wala tayong pagtalunan.
Ba't galit ka?
Sarado mo nga!
Ba't ka nga galit?
Parang
Ba't ka nga galit?